Uh, simula tayo dito sa video one. Uh, nag-umpisa kasi yan dito sa nine, ano eh, and nine, nine thirty. Para makita natin yung kasiyahan ng kabilang table at yung grupo ni Awra. Well, basically, hindi naman sila magkagalit eh. Kumbaga magkakakilala yung kasama ni Awra at yung guy na involved. So, if you can see, ito si Awra na nasa uh, closer. At saka ito yung guy na naka-gray. So, kung nakikita nyo, hinuhubad ng guy yung, ano, yung pants niya kasi yun ang request ni Awra. Hindi nagsimula yung issue, walang issue na hipuan. Nagsimula yung issue dahil itong guy na naka-gray gusto magpa-picture dito sa kay Awra. Pero ang sabi kasi ni Awra, in order na makapagpa-picture, kailangan muna ng maghubad ng pants ng guy. So, as you can see, wala nang tugtog dyan. Nagsasayawan na lang sila. Nagkakatuwaan na lang dito sa video one na, ano, na footage. So, ayan, tingnan nyo na mangyayari na kitang-kita dito sa video na magkakaibigan itong mga, yung grupo ni Awra at saka itong guy na naka-gray, naka-yellow at saka naka-black. Ayan, ayan yung guy. Magkakatuwaan sila dyan actually. Ayan. So, makikita sa video na pinapababa, pinapababa na ni Awra yung mga kasama niya. Kasi nga, para matupad yung dare niya dito sa guy na nakakulay gray. Tingnan mo, makikita dyan kasi mag, um, nung during party, nagkakasiyahan din sila. Ayan, magkakakilala yan, oh. Kasama ni Awra yan yung guy na naka-white. Yan, nagkaka- magkakasama yan. Ayan. Wala, okay, okay na okay yung pag, pag, pag-alis ng mga girls. Wala talagang issues. Ayan. Pinababa ni Awra lahat ng kasama niya. And tingnan mo si Awra nag-stay dito kasi nga, hinahamon niya tong guy. Ayan, pinababa niya lahat. Hinaya na siya ng kasama niya na nakasando, pero ayaw niyang bumaba. Ang rason kung uh, bakit ayaw niyang bumaba is meron siyang dare dito sa lalaki na para mapagbigyan magpa-picture, kailangan hubarin yung pants. Ayan. So, nagsimula sa, sa, sa mas maganda sa nine up until dito sa oras na yan. Nilapitan ng guy yung si Awra. Kaso nga lang, ang sabi ni Awra dito na ano, may, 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 may ano siya, nagbabad trip na siya kasi hindi pa naghubad ng pants yung guy. Ayan. Actually, lahat ng kasama dito, uh, pinababa na. Yung kung napapansin nyo, and magkakasama yan sila. Lima yan sila ng grupo. Ngayon, pinasara ni Awra yung pinto. Ayaw niyang paalisin itong grupo na to hanggat hindi naghuhubad ng pants ng guy.
Ayan. Nagka, nagkakaasaran pa yun sila dyan. Actually, bilo, biruan lang yun eh. Kaso nga lang sineryoso ni Awra. Kasi yun yung dare niya dun sa guy. Yan. As you can see, dyan na nagkaroon ng confrontation. Ito sila banda. Yan, ito banda yan. Yan, dyan na yung parang gusto niya pahubarin. Ang problema, hindi hinubad ng guy. Ang ginawa is, instead na yung short, yung t-shirt yung hinubad. Ma- makikita naman dyan eh. Yung t-shirt yung hinubad. Ayun. Nakahubad na yung guy dyan. Ayun, nakahubad na. Kung napapansin, tinutulak ni Awra. Ayan, nakahubad na. Ngayon, yung bouncer namin, since bawal maghubad sa loob, sisipahin niya itong guy. Ayan, sisipahin niya yung guy. Ayan. Para may, may better picture tayo, punta tayo ng video two. Babalik lang tayo dito sa video one mamaya. Para sa naghubad na yung guy, no? Ayan. Forward natin dito. Forward natin kung saan naghubad yung guy. Ayan, pinapababa lahat ng ano niya. Kakalungkuhan, ano. Pina, pinahubad ng... Ayan, actually, okay sila ni Awra at saka yung guy eh. Masama lang loob na ni Awra at gawa nga ng hindi na pagbigyan. As you can see, as you can see, nag-uusap sila dyan. May nag- nag-holding hands pa nga sila eh. Saan na yung ano, footage nila. Ayan, naka, nakalabas na yung mga kasama niya eh. Ayan, nagpapaalam na nga yung mga ano, yung mga kasama ni Awra. Ayan, nilapitan niya, inakbayan niya. Ayaw magpakbay ni Awra. Kasi, actually, nung, nung during party, masaya naman sila eh. Gusto niya lang talagang pahubarin yung guy. Kaso ayaw ng guy. Ayan. Oh, masaya pa sila, oh, nakangiti pa nga si Awra. Oh. Ayan. Yan ang pinasara niya yung pinto. Ayan. Okay nga sila eh. Nag, ano pa nga sila, oh, nag-holding hands pa nga sila. Nagku- nagkukulitan lang yan sila. Nagkukulitan lang yan sila. Dito na yung ang issue, ano, nababad trip na siya. Dahil hindi siya napagbibigyan dahil naghubad yung guy. Tapos sinasabi ng mga, mga nasa paligid niya, maghubad ka na kasi pre para makauwi na tayo. Ayan. So as, as you can see dito, hinubad ng guy yung t-shirt niya. Hmm. Hinubad ng guy yung t-shirt niya. Ang gusto niya mangyari is hubarin yung short. Kaso nga ng t-shirt lang yung hinubad. Tutulak niya yan. Ayan. So, yan. Tingnan niyo, nakahubad yung guy. Ang gusto kasi ng ni Awra is yung pantalon.
Ayan. Sinita siya ng bouncer namin. Dito na magsisimula yung commotion dito sa loob. Nung papaalis na yung, yung mga lalaki. So balik tayo sa video one. Pero ito pa, play muna natin dito. Yan, hinahatak na ni Awra yan. Tingnan yung closer. Hinahatak na ni Awra yan yung guy. Makikita naman dyan sa video kung paano hinahatak ng guy. Ayan, nagkaroon sila ng rambulan dyan. Ngayon, punta tayo sa video one. Pagdating natin sa video one, balik punta tayo dun sa hinatak na nagbihis na yung lalaki. I believe dito banda yan. Ayan. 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 Nakaubad yung lalaki dyan, di ba? Ayan. Sinita ng bouncer namin. Ulitin ko lang to, to make sure. Ayan. Ibinalik ng guy yung damit niya. I-close up mo to. Balik ng guy yung damit niya. Ayan. Nang pagbalik ng guy ng damit niya, palabas na sana siya. Ang problema, hinahatak siya ni Awra dito. Tingnan mo kung paano siya hinatak ni Awra. Yun o, hinihita o. Tingnan mo sino una nung, ano, kung paano hinatak ni Awra yung guy. Ayan. Ayan. O, natumba pa sila. Sobrang kulit niya yung damit ng guy. Galit, galit na galit si Awra. Hindi niya pinapalabas yung guy hanggat di naguhubad ng short. Ng pantalon. Ng pants. Ayan. Ito yung guy. Tingnan niyo yung guy. Ito, yan. So, habulin pa yun ni Awra para itulak. Yan. Tingnan niyo kung sino yung unang nagalit. Sino unang naging physical. Naging ano, nag-aalboroto na si Awra dyan. Ayan. Inawat na siya ng bouncer namin. So dito parang nagtatawanan pa sila. Yung guy, hindi pa inaano kasi nakakala na ano, pero naiinis na yung guy kay Aura kasi na masyado ng physical yan. Tutulak pa yan ulit. Ayan. Focus mo. Ayan. Tutulak pa yan ulit. Gusto na umuwi ng guy. Actually, gusto na umiwas talaga. You know? Nag-self-defense na yung lalaki. Tingnan mo, tunulak ba? Ngayon, inawat na siya ng bouncer namin. Pinauwi, pinalabas na yung guy. Itong mga bouncer namin, nagresponde agad para mapigilan. So, dito na tayo sa video three. Dito sa video three, makikita natin na, ano, dito na tayo banda kasi palabas na yan sila eh. Forward natin.
Yan, yun yung mga nakalabas yung tropa eh. Ni Awra. Yan yung pinasara yung ano, pinto. Ito na yan. Ayun din. Ayun o. Ito na yung parang nakalabas na yung guy, pinapalabas ng bouncer namin. Yan, tinutulak ni Awra. Yan o. Oh. Tinaas na yung kamay ng guy, ayaw ng laban niya, pero tinutulak pa rin ni Awra. Walang hintuan na nangyari. Yan o, ng bouncer namin. Responde agad yung mga bouncer namin para awatin si Awra. Alam ng mga kaibigan ni Awra kung sino talaga yung may, may issue ng time na yan. Yan, tinutulak na, tinutulak na ni Awra yung mga bouncer namin at dali-dali na umalis yung guy. Nakikita yun dito sa video four. Dito sa video four, makikita mo kung gaano ka-aggressive si Awra sa part na to. Na ano. Ayan. As you can see, bumaba yung, ah, dito, backward pa natin yung bumaba yung guy. Ayan. As you can see, bababa yung guy dito. Galing yan sa taas kanina, nung tinulak siya, tapos tinaas niya yung kamay. Ayan. Tumakbo pa yung guy dyan. Ayan si Awra. Ayaw talaga magpaawat. Tingnan niyo yung ano. Yung mga bouncer namin, todo responde yan para maiwasan yung gulo. Ang problema yan. Kung hindi siya pinigilan, laglag siya dyan. Oh, oh. Gusto talagang saktan yung lalaki dahil hindi siya napagbigyan. Yan, tingnan mo. Tingnan mo. Ilang bouncer yan? Dalawa. Tatlo. Para maiwasan ang gulo. Ang problema nga lang, ang dami ng kasama ni Awra, twenty-four. twenty-four na katao yung kasama ni Awra. Siyempre, pagka sinimulan ni Awra yun, pati yung mga kasama niya, sis, ano din talaga. Ayun o. Ayun o. Muntik pa siya malaglag dyan pero nahawakan siya ng bouncer namin. Pinipigilan siya ng mga kasama dyan pero ayaw magpaawat. So, titingnan natin dito sa bandang entrance, makikita natin dito kung gaano ka-aggressive si Awra. Ito na yung video five. Itong video five, makikita natin dito na ano, ay hindi, hindi ano lang to, glimpse lang to na parang nagka, ano, napalabas na. Ayan, ito, ito. Makikita dito na na rumisponde agad yung mga kasama ni Awra nung bumaba yun. Yan yung guy bumaba. Ayan. Bumaba yung guy actually. Kawawa nga yung guy kasi punit-punit yung damit. Ayan. Ayan, bumaba na yung guy. Para umiwas lang sa gulo, yun, oh. Ngayon, nandiyan yung mga kasama ni Awra. Ayan. So, ang dami yung mga kasamang lalaki si Awra. Pati mga babae, yung mga babae, nagsiunahan ng bumaba. Nagsiakyatan ulit, oh, yung may dalang rose. Ayan. Nagsiakyatan ulit. Ayan. Tingnan nyo kung gaano ka-aggressive si Awra. Ayaw magpapigil. Tingnan nyo. Ayan. Gusto, sinasabi niya gusto niya sapakin yung lalaki. Tapos dito tayo sa video six.
Balikan natin kung saan umalis yung, yung ano namin. Ay, umalis yung ano, yung lalaki. Ayan. Yung babaeng una dito. Umakyat na dalang rose. Ayan, yun, yun. Ayan yung guy. Tama. Ayan yung naka-gray na guy na lumabas na sa premises namin. Ayan, lumabas na. Mamadali nga siya kasi ayaw ng gulo. Tapos magsisiakyatan yun. Sabi ng guy dun sa labas na awatin si Awra. Kaya yung mga guy, nagsipasukan sa loob. Awatin si Awra kasi ano, ayaw magpaawat. So makikita natin dyan na kung gaano siya ka-aggressive. Ayan, mga bouncer yan na nag-response agad. Nag-responde agad para maiwasan yung gulo. Kaso nga lang sobrang dami ng kasama ni Awra. At gusto niya talaga sapakin yung guy sa labas. So, yan o. Tingnan mo kung gaano ka ano, gaano ka, gaano ka violent si Awra dyan. Mm-hmm. So, balik tayo dito sa last part. Simula nang umalis yung guy sa amin. Ayan. Oh, actually, hindi makikita yung guy dito. Dito dumaan sa ano eh. Nung umalis eh. Hmm. Mga one forty-five ata. Ayan o. Si Awra. Yan o. Eh, hindi na mapigilan si Awra dyan. Doon na nagsimula yung gulo. Ngayon, yung guy gusto niyang sugurin. At yung mga kasama ni Awra, wala na kaming footage dyan na ano, further dun sa unahan. Pero gusto ng guy, ay gusto ni Awra sapakin yung guy. Doon dumating sa punto na um, nakisali na rin yung mga kasama ni Awra. So basically, wala talagang hipuan na nangyari. Um, kasi um, kapag dating sa hipuan, masyado kaming uh, sensitive dyan. Masyado kaming hands-on. As you can, as you can inquire, you can also go to, to the police uh, station ng Sais dito sa poblasyon kung gaano uh, kami ka hands-on pagdating sa mga uh, ganyang issue. Sa, sa footage na to, walang issue na hipuan.